Yun, so magandang araw nga guys. Ayan. Umagang umaga, nandyan na po yung ating mga pugs, kung mapapansin niyo. Ayan. So ngayong umaga, eh, may share lang pa ako sa inyo about sa ating strawberry guava. Ayan. So ito yung ating strawberry guava guys. Ayan, ganito na po siya. Oh, ganito po kahitik yung kanyang mga bunga. Ayan. Ayan, nag-ground na tayo ng mga strawberry guavas para sa mas mapabilis na paglaki ng kanilang mga puno. Balang araw nga susubukan natin gumawa ng bonsai gamit nga ang material na ito. Kung nakafollow nga kayo kay Wigort's Bonsai Nursery sa bandang U S nga, sa kanya ko nga nakita ang ganitong klaseng bonsai material. Kaya naman balang araw susubukan nga natin dito sa bandang norte para sa ating fruiting. Ayan, kung natikman nyo nga ito guys, nag-agaw nga yung tamis at asim ng strawberry. At sa kanyang aroma rin, pinaghalong strawberry at guava nga ang amoy nito. Sa kanyang fruiting naman, dalawa hanggang tatlong beses nga sa isang taon mamunga ang punong ito. Sa klima naman, pwedeng pwede nga siya sa lowlands at highlands. At yan nga, ito na nga yung ating strawberry guava. At gagawa nga tayo ng video nito para gawing bonsai materials hanggang sa mabuo natin at maganap na maging bonsai na may bunga para sa ating kategory na fruiting.